Magandang gabi, magandang gabi. Hello mga mamsi. Magandang gabi mga mamsi. Kakain na po ang aking bata, ang aking dalaga. Pakakainin ko na. Ito na po siya. Ay. <coughs> Hindi ako nagpakain nito kaninang tanghali. Na, hindi ako nagpakain sa bata, sa dalaga. Kasi inabot kami ng tanghali sa pinuntahan ko. Parang, ay, mainit pa? Ay, sorry. <laughs> Sorry, my dear. Mm. <laughs> Mainit pa ang pagkain. Napapasok pa. Maligamgam la. Ay, parang ano lang. Hindi kaya sa lalamunan nito. Yung ganun mainit-init pa. Parang, yung maligam, yung malamig na. Malamig pa sa maligamgam. Magpakain tayo sa aking apo. Para ka mo digdi. Ito lang ang aking ganap. Ito ang routine ko perme. Umaga, tanghali, gabi. Merienda din, ganito din. Lagi kong buhat pag pinapakain siya. Dahil hindi niya kayang umupo mag-isa. Kaya nga kailangan niya wheelchair talaga. Hindi niya kayang umupo na ano.
Na mag-isa. At hindi rin to nakakalakad. Kaya ganito lang talaga ang aming routine araw-araw. <clears throat> Okay na. Ano? <laughs> Kasi napapasok ba ang dila? Malamig na eh. Malamig na. Napapasok pa ang dila? Hmm? Napapasok ba ang dila ng bata? Ng baby? Hmm? Napapasok pa ba ang dila? Na. Hmm. Sandukin ko na para lumamig. Kasi may ventilador ako. Ayan. Para lumamig na. Hmm? Oh. <laughs> Yan ang ano namin. Puro aldaw, arog kaini kami, na duwa. Yan. Kung may lakad man, may lakawon ako, tulad kasubag-o, nagpakain sa iya ang tito niya. Ta, inabot akong alas dose sa luwas. <laughs> Ay, ay, mapunta na naman sa salamin ko. Minsan naliligo yung salamin ko niya kasi binubuga niya ang pagkain niya. Pag nasa bibig niya na stuck, bubuga niya. Hmm. <clears throat> Vincent, pakihanda mo nga ang toothbrush nito. Hindi ko na ihanda. Toothbrushan ko. <clears throat> Lagyan mo na rin diretso ng tubig. Ano, ha? Sa mga viewers ko, salamat. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta at panonood sa aming vlog ng aking apo. Maraming maraming salamat. Thank you for watching my vlog. Love you. Oh, nagutom? Uy, sus, kasi hindi siya nagmerienda. Nagutom ang bata. Hmm? Na. Hmm. Pinapalobo niya. <laughs> Maliligo na naman ang salamin ko, bebe. Kati ng tenga ko. Kaya mo, puro ano na naman, oh. Pagkain niya, oh. Yung <clears throat> natalsik sa salamin ko. Para ano. <clears throat> Hmm? Apat na subo pa. Apat na subo pa. Para, ano, yan. Apat na subo na lang.
Matatapos na at magtututbrush ka pa. Inom ka pa ng gamot. Ito yung gamot niya. <laughs> Natawa ikaw. Kasi inom pa ng gamot. Ha? Hmm. Natawa. Mm. Natawa ang bata. Ay, Diyos. Ah. Hmm. Isa na lang. Isang subo na lang. Tapos na ang bata. Tapos na si Ate Nabe. Mag tututbrush na po. <laughs> Natawa. Ay, sus, natawa. O, lunukin mo na yung nasa bibig mo pa. Hmm. Kasi magtututbrush ka na. Oo. Oo. Ay, sus. <laughs> Oh, masamid ka. Hmm, masamid ikaw. <clears throat> Masamid ikaw pag nagtawa eh. Hmm. Inom muna ng tubig. Tsaka maggamot. Hmm? Mag Inom ka muna ng gamot. Punasan ko muna yung bibig mo. Mukha mo. Inom pa ng tubig. <coughs> Parang inan, maaga kasi ako natulog. Ay, nagising kanina. <clears throat> Alas tres pa lang. Nagising ako ng alas tres pa lang. Gising na ako kanina. Eh, sabi ko, hindi na ako nakatulog. Pag matanda na eh, ano na talaga eh. Naiba na ang takbo ng pagtutulog.
Mm. Dami mong buhok na maiksi. Oh? Mm, dami mong buhok na maiksi. Sabi ko gupitan ka na eh. Para hindi ka na mag ano ng buhok mo. Ang bango nito. Napamunas na yan. <clears throat> Kailangan ko ng palit. Kailangan na palitan ang toothbrush mo, bata. Baby, kailangan ng palitan ang toothbrush mo. Kasi ano, napangit na. Hindi naman pwede sa'yo yung toothbrush na nandiyan. Kasi kaya mong kagatin yon. Baka matulad nun ng tinutbrasan kita na naputol yung toothbrush sa bibig mo. Kasi kinagat mo. Kaya naputol. Takot ako nun. Nang nag-ano siya, tinutbrasan ko, kinagat niya yung toothbrush. Pinaputol. Buti ka mo, eh, nakanganga siya, hindi pa natang, hindi pa niya napunta sa lalamunan yung ano, yung toothbrush. Kasi natakot ako eh, baka mamaya malunok niya. Noon kasi mahilig pa tumangagat. Ngayon, nangangagat pa din, pero hindi na tulad noon na ano, na lagi. Noon, grabe ito. Tuwing, ang katawan niya nga eh, daliri niya laging kinakagat. Pero ngayon hindi na. Na, ha? Hindi na, na. Ha? Ay, hindi nga, panganga nga, ah, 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 ah. Para malinis, hindi bumaho ang bibig. Ang dila, maganda. Nga. Ay. Nga. Hmm. Huwag na ano, kagatin. Ah, para matanggal yung ano mo, yung lapot ng ano niya kasi. Ah. <laughs> Ah. <laughs> Oh, sisi, ay. Ah. Eh. Eh.
Ah, di ba? Ang ganda ng ngipin eh. Ganda ng ngipin eh. Walang bulok. Na. Hmm. Ha? Di ba? Ang ganda. Ay. Ang dami ng puti ng dila mo. Ilang araw na hindi ka natutbrasan. Hmm. Yan. Sige, ganyan mo. Ang lapot ng ano mo. Dali. <laughs> Ha? Ay, Jesus. Patingin niya.
Was worth
Ay, Jesus, patingin ang dila. Gusto ko maganda ang dila mo.
not worth dying for.
Patingin niya ng dila.
Take your breath away and you feel yourself
<laughs> Ha? Mayroon pang puti sa ila, sa babang, sa babang baba ng <laughs>
the
ah.
for days time.
Ah. <coughs> Te. Ay, ah. Ah, ah, ah. Mm, adi nalinis ang dila. Ay, just thank you for watching. Bye-bye.